Get ready with me! Ayan, araw na ng kasal ng Pinay ngayon. Pinatay ko electric fan, sobrang ingay. Kaya mag-makeup na tayo. Ano na ye? Uh, alas kwatro. Alas siyete yung, ano ye, yung Mehndi night. Mehndi night ang pupunta namin ngayon. Kaso, dahil sa Multan pa, magpapakulot pa ako sa salon, kaya maaga kaming gumayak. Yung mga anak ko, ginaya ko na. Ako ang nasa, ako ang nahuli. Mga anak ko nasa baba na. Pupunta muna akong salon eh. Baka nga dumaan pa ako ng dentist pag may oras pa eh. Dahil sabi ng doktor ay five thirty daw. Eh pag maaga akong matapos sa sa salon, ay pupunta pa ako sa dentist. Parang alaman nangyari, ano? Sandali nga, punasan natin camera. Ayan, to be continue. Nagbago ba? Parang hindi rin nagbago, ano? Hindi ako naglagay ng foundation. Dahil sobrang init. Tignan niyo naman ang pawis ko, oh. Sunscreen lang nilagay ko, yung Brilliant. Dahil tutulas ng tutulas sigurado ang foundation. Hindi ko lang alam mamaya sa kasalan kung mga naka-foundation sila. Sigurado tulas-tulas sila, no? Sa bahay lang pala gaganap yung Mehndi night. Bukas sa may marriage hall yung walima. Kadalasan dito pagka Pinay kinakasal, two days lay kasal nila. Pagka naman, ano, parehong Pakistani ay four days, ganyan, three days, one week, depende. Pero pagka Pinay, two days, okay na yun. Kasi yun namang sabi, ano, parehong Pakistani kasi yun, side ng babae, side ng lalaki, ganun kasi sila pagka nag-celebrate. Parang, parang alam na nangyari. <laughs> Ano ba susunod natin? Ito, eyeshadow. Eyeshadow ako. Ano lang to? Ano yung tawag doon? Yung parang brown. Hindi masyadong matingkad. Parang hindi ko makita. Hmm, tignan nga natin dito. Parang hindi. Ang langaw ang nakikita ko talaga. Langaw lang. Ay, yung pawis ko. Oh. Tanggalin ang muta. Pasensya na kayo. <laughs> Ano pala to? Hindi pala to makeup. Ano, makeup. Uh, hindi, basta hindi ito makeup make-upan. Tanggal muta pala to. Parang wala mo nalalagay, ano?
Expire na yata ito eh. <laughs> Parang lang nalalagay, expire. Pero hindi, ka-order ko lang sa TikTok nito eh. Hmm? Tapos, ano masusunod natin? Itong, ano na kasi ito? <laughs> Ano, puti eh. Highlighter ba to? Mamaya na ako mag-highlighter, ano? Hindi naman to. Highlighter kaya yan? <laughs> Sus, ginoo ako. Mag, ano na lang ako pala, mag-blush on. Ano to, blush on o black eye? <laughs> Blush on ba to o black eye? Yan, ganyan ang trip ko ngayon, yung dulo-dulo lang. <laughs> Dulo-dulo. Dulo-dulo lang ang nilalagyan ng blush on. Yan ang trip ko ngayon. Yung parang nasanto ka lang ng ano, ng bagya sa dulo. Ayan. O kaya yung parang di ba kagagamit ng brilliant tapos nagbukid ka, gano'n. <laughs> Nasunog. Ganyan ang trip ko ngayon. Yung dulo-dulo lang ang binablush onan ko. Kanya-kanyang trip yan eh. Sasabihin ng mga Pakistani, kakaibang mag-blush on tong Pilipini ah, itong Chinese. Is hindi kayo electric pan ha, pasensya na kayo kung maingay ano, hindi ko na kinakaya. Tignan niyo yung pawis ko. Sobrang init. Pagpasensya niyo na kung maingay ha. Tapos, mayroon akong ano, ito. Ah, uh, contour ba yung tawag dito? Hmm. Pero wala akong brush. <laughs> Napaglaruan na ni Mariam lahat ng brush. Kamay na lang natin. Sa ilong lang naman ako maglalagay. <laughs> Pawis na pawis yung ilong ko ya. Hindi na yata ako maglagay eh. Oh, abe, pawis na pawis eh. Parang sasamain lang eh. Huwag na ako maglagay, sasamain to. Tutulas lang to. Huwag na akong magganyan-ganyan. Tignan niyo tumutulas ako. Hindi, ano ito, tulas edition to. <laughs> Mag-lipstick na nga ako, ganyan lang.
Hmm. Baka may magtanong, madam, ang ganda ng lipstick mo. Ano to? O two O. Hmm. M twenty-one ang shades. M two O. Sa TikTok ko rin to na ano, na order. Maganda sana kung may ilong ano. Kaso baka mapahamak tayo sa ilong. Meron din akong eyeliner na puti ano. Tut- kaya nga lang tutulas tayo. Wag na. Mahirap na magtutulas. Ano pa ba? Highlighter. Baka nag-highlighter pa. <laughs> Ito. Ay, akala niya. Ito, kahit hindi naman ito nagtututulas eh. Dito lang natin lalagyan ng konti. Ah, eh, nat- sumasama yung ano ko. Nawala yung blush on ko. Lumipat sa kamay. Naku, wag na rin mag-highlighter. Ay, nai-stress ako sa pawis. Wag na. Wag na rin tayo mag... Eh, sandali, lagyan ko yung kabila. Baka hindi pantay. Hala, parang alang nalalagay eh. Baka may magsabi, madam, anong kinis ng mukha mo? Filter to, automatic to. Pagka sa TikTok ang nag-video, may filter, di ba? Ano pa ba? Ay, ito na lang. Pilik mata. Maglalagay akong pilik mata. Ito kahit pawisan, hindi tutulas to. <laughs> Nabili ko rin to sa TikTok. one hundred plus yata ito. Hindi nga ako masyadong sanay gamit, ilagay eh. Pero carry na. Paubos na nga eh. Ganyan yung inaano ko. Ginagamit. Ang hirap. Hindi ako masyadong anong kunin dito sa lagayan. Ayun, natanggal. Ayun, ganun lang siya ikabit. Hindi na matatanggal yan. Maano to eh, matibay. Tatlo lang ang ikinakabit ko. Bawat ano mata, tatlong piraso. Isang mata, tatlong piraso. Kung gusto nyo apatin, pwede naman dito yung isa. <laughs> Ako, tatlo lang. Sa sakto na yung tatlo. Pero pwede siguro apat. Pwede rin lima. Sa ilong yung isa. Nasa sa inyo yan. Kanya-kanyang trip yan eh. Kung gusto nyo may pilik mata sa ilong.
Hmm, di ba? Nagkakapilik mata. Yeah. Umiyak pa. Ay, okay ha. Sige, bye-bye.